Ang hihingi sa iyo ng patawad. Ni paumanhin ipagdadamot ko. Tataka rin po ako kung bakit ang sinentrohan lamang ni Dominic Roque at ng kanyang mga abogado ay ang inyong lingkod. Kahit minsan, hindi ko sinabi na si Dominic Roque ay nakatira sa isang condo unit na pag-aari ng isang baklang politiko.
Actually, yung condo, no, totoo, akin talaga yun. I've had it for quite some time, no. Congressman pa lang ako. Pre-selling pa nga, nakuha ko yan. Dalawa yan eh. Ginawa ko siyang Airbnb, but because of the pandemic, pinagbawalan kami i-open for Airbnb. And syempre, as a friend, barkada, si Dom asked me if I wanted to have it rented. Eh, hindi ko naman ginagamit kasi I stay in Dapitan City now and I live in Alabang. So, syempre, ipaparent natin sa barkada natin for a good price. And natawa lang ako kung bakit tumalon yung issue from business to binahay na eh. <laughs> 'Di ba? So, sana naman itong mga nagkakalat, yung mga that are claiming that they are mga batikang journalists, no? Sana naman, ingat-ingat din kasi they have a responsibility to the people na dapat fact-finding. Hindi yung nalaman nila na nasa pangalan ko yung condo, sugar daddy na ako bigla, di ba? So, hindi ba pwedeng nirent? Hindi ba pwedeng binibenta? There's so many, ano eh, tumalon kaagad eh. Ang problema doon, sinakyan eh, ginagaslight nila yung issue eh. And naawa rin kami kay Dom kasi syempre, affected na nga yung tao sa breakup, ililink pa kami <laughs> sa kanya. So kami, pinagtatawanan lang talaga namin. But at some point, no, kailangan talaga tumigil and I think these people have to also be reprimanded, no. Kailangan may consequences din yung ano. May batas tayo eh. No, so
Pero magkano ang upahan dito sa...
Usually, a unit like mine, siguro 100 plus. Oh, back then, ah. Pero ang usapan namin ni Dom, 50% lang, provided na aayusin niya. So inayos niya lahat. Yung pinakita niya sa video, totoo yun. Inayos niya from the ground up. Sabi ko, sige, wala akong gagawin ah. Kasi sira-sira na rin siya eh. Tumutuklap na yung sahig, eh, pinatiles na niya. Sabi ko, sige bro, ayusin mo. At least wala na akong gastos. At the same time, kumikita pa ako konti. No? So, he was already staying there for almost 3 years eh. Matagal na rin eh. So, ngayon na ano, eh, well, yun na, sinakyan pa nila. And at least, sana naman mas mataas na yung renta ngayon pagkatapos sa <laughs> iwanan ni Dom yung unit, no? So, yun na, yun na.
So, just one, para lang maklarify, no? May proof ka ba na talagang binabayaran ito?
Oo naman, oo. Pinadala ko sa yung text eh. Inaano ko nga siya eh, pare, bayaran mo na yung utang ko. <laughs> Yung mga Ganun. And I'd wait for a couple of months before he'd make the deposits. Eh. Like, okay lang, sige lang. No problem, di naman ako nagmamadali. Importante, the place is being rented and hindi siya nasisira. So, wala namang ibang tumitira.
Kaysa wala namang gumamit, pinahiram mo lang sa kaibigan, di ba?
Yun na nga. Yun na nga. Oh, yun na nga. Hindi, pinapabayad ko sa kanya.
At least,
Hindi pinahiram.
oo.
Hindi ko na siya binahay, ah. <laughs> Clarify lang, ah. Baka kasi, nowadays, sensitive na ako sa mga usapang ganyan, eh.
Kay Cong Bong naman, sa'yo naman, iba naman ba to sa issue? Alam naman natin na ambassador si Dominic Roque sa mga clean fuel gasoline stations mo. Ngayon naman, sinasabi na binigyan mo raw siya ng gasolinahan.
Well, alam mo, kagaya ng sinabi ni Bullet, it's very easy naman to find the truth eh. Kung talagang itong mga sinasabi natin mga batikang reporters, journalists, kung gusto nila malaman kung ano ito to, madaling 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 malaman naman eh. Pero siyempre, kung ang purpose is yung pangiintriga, then it doesn't matter kung ano yung totoo. Si Dom, as I mentioned, from being a friend na mahilig sa motor, nangangarera yan eh. Parang si Mayor Bullet, nangangarera ng motorsiklo yan dati eh. Nung nagkaroon ng ang kumpanya ko, yung Clean Fuel, nung nagkaroon kami ng team, yung Formula V, yun yung predecessor ng ano eh, ng Vios Cup. I decided to get a team, to put a team doon sa karera na yan. And ano yan eh, kinailangan ko ng celebrity driver. Kasi yung ano niyan, meron kaming professional driver, tapos nung kumuha rin kami ng celebrity driver. Siyempre, sino pa ba yung kukunin ko? Di kukunin ko na yung kaibigan ko to drive for us. So doon sa si Dominic yung naging celebrity driver. And then from there on, dahil alam mo, mabait si Dom, ginawa ko na rin siyang brand ambassador ng Clean Fuel. So, as early as 5 years ago, talagang brand ambassador na si Dominic. Pero wala naman din katotohanan na binigyan siya ng gasoline ano, no. Kaya ako, no, nung una natatawa, I was taking it lightly. In fact, sabi ko nga sa kaibigan ko, "Uy, okay to ah. Nakakakuha ng libreng advertisement ng Clean Fuel." Oo. Tsaka dumami yung followers ko. <laughs> Oo.
<laughs> Talaga?
Na tinignan ko rin yung followers ni Mayor Bullet. Nakita kong pasikat na pasikat na siya ngayon. So siguro pagka natapos yung kontrata ni Dom, si Bullet naman ang kukunin kong endorser dahil sikat na rin eh.
Let's wait na lang kung anong pwedeng legal remedies natin dito.
I agree with Bullet. Naaawa rin kami as barkada ni Dom, naaawa kami. Alam mo, yung tao apektado doon sa breakup, they were together for 3 years. At alam naman namin na talagang mahal ni Dom si Bea, and then vice versa. And kagaya ng sinabi ko, imagine, they were supposed to get married September. Masakit na nga yun yung hindi natuloy na inaasahan mo, kakasal na kayo. Tapos nun eh, gagawan ka pa ng kwento na Pinalabas naman nila na sobrang walang kinikita si Dom, na walang pera. Hindi naman siguro, hindi naman ganon. Na yung masakit lang dito, yung good intentions namin was twisted by people just to create a story na hindi naman totoo.
Si Bong, we will do everything we can also na ayusin din tong mga nangyayari para lang naman di rin maulit or mangyari sa iba yung mga ganitong mga fake news na pwede sirain ng isang pagkatao, isang reputation ng public personality. I hope na because of this, magkakapangil na yung batas and we will do or I will do some legal actions against this. Although we understand their situation, we want to give them time to heal, to talk about things, no, na sana nga maayos din nila. But during those times na nag-iisip sila about what they're gonna be doing, I hope maisip din nila na may mga ibang tao nga na hindi kasama sa breakup, na hindi din pwedeng maiwasan lang rin. Well, we hope as friends, and I think it's the most decent thing to do. No? Hindi rin naman kami tao na sanay sa mga ganitong issues. No? Although we are public personnel, I mean, pareho kaming politiko, sanay kami sa mga issues. Although, ngayon lang ako nakarinig ng ganitong issue sa akin. That's the reason why I hope they find some time to work things out para lang it won't get worse. Something as simple and as natural as fights and breakup, naging totally different monster eh. Because nga may mga hinahalo na dito. Na I think it's just making it worse for everyone. Not only for them, but lumalala sa amin din. Like I said, maliit na kurot, di naman masakit yan eh. Pero pag kinukurot ka palagi, as in araw-araw for <clears throat> isang buwan na, masakit na rin eh. Then that's the reason why we're here. Both agreed kami ni Bong, no, to say our side once and for all. And ito lang talaga yun, talking. So we're not doing this for public fame or anything, no. We don't need it. Tingnan natin, no. We'll see how fast gumalaw ang gobyerno natin and umaasa ako na makakatulong to, no. Not just for us. Kasi if this can happen to us, ano pa kaya yung mga normal citizens na talagang walang kaya naman, no, na kawawa naman. So let it be an example for all na may balak na manira ng reputasyon ng isang tao na magbantay din, na sana wag nila sirain.
Ako ang hihingi sa iyo ng patawad. Ni paumanhin ipagdadamot ko. Tataka rin po ako kung bakit ang sinentrohan lamang ni Dominic Roque at ng kanyang mga abogado ay ang inyong lingkod. Kahit minsan, hindi ko sinabi na si Dominic Roque ay nakatira sa isang condo unit na pag-aari ng isang baklang politiko. Wala kaming sinabi na benefactor ni Dominic Roque, itong si Ginoong Bong Suntay, hindi po namin sinabi na nagkaroon siya ng gasolinahan dahil sa espesyal na pagtrato. Pinatagal mo pa kasi. Dapat yan agad-agad ay sinagot mo na. At saka yung paghiwalay nyo ni Bea Alonzo, tiniwangwang nyo rin ng matagal na panahon. Samantalang po pwede nyo namang linawin kung bakit nga ba kayo nagkahiwalay at bakit hindi na matutuloy ang kasal at ano ang tunay na dahilan.